Ipampukpok sa ulo ni Aling Elvie?
Na martilyo po.
Martilyo. Martilyo.
Martilyo.
Opo.
Saan pinartilyo? With the indulgence of Senator Estrada. Saan minartilyo? Sa ulo? Sa mata? Saan?
Sa kuwan lang po, dito lang po sa likod.
Sa likod. Oh. Ano pa?
Na, na sinuntok pa siya. Sinuntok ko siya po.
Sinandok?
Oh, sinuntok siya po.
Sinuntok?
Opo.
Saan? Sa, ano parte ng katawan?
Sa katawan o uh, mata po.
Sa mata.
Dito para ma, ma, ma ituro sa mga miyembro ng komiting ito kung sino yung tinutukoy mo na amo mo na nanakit kay Manang Elvie. Pwede kang tumayo. The, the committee would like to acknowledge the arrival and presence of Senator De La Rosa, also an esteemed member of this committee. Sa, sa, sa kwartong ito, pwede mo bang ituro kung sino yung uh, amo mo? Dalawa o isa na nanakit kay Manang Elvie? Pwede kang tumingin sa kaliwa, sa kanan, kung naririto. A woman resource person whose name tag, nameplate indicates Missus Franz Garcia Ruiz. Isa lang, uh, Dodong? Isa lang yung tinuro.
So, so siya,
Yung nakaputi na babae. Let the records reflect the same.
so siya yung sinasabi mong nambubugbog at nanakit kay Aling Elvie.
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Humarap na nga sa Senado itong si alias Dodong, ang isa sa mga testigo ni Ate Elvie Vergara na magdidiin kay Missus Ruiz na siya ang nananakit. At hindi lang po mga kababayan, may sinabi pa si Dodong na pinapalo umano ng martilyo ang likod ni Ate Elvie. Sinasaktan, inuuntog at kitang-kita umano ng kanyang dalawang mata habang nagmamakaawa itong si Ate Elvie. At marami pa itong ibinunyag sa pagdinig dito sa Senado, mga kababayan natin.
Pwede mo bang ilahad sa komiting ito, bagamat makakakuha rin kami ng inyong ng iyong sinumpa ang salaysay, uh, manggagaling sa Philippine National Police, kung ano talaga yung nangyari nung isang linggo na di umano ay uh, binaril ka? Pwedeng uh, ilahad mo yon, uh, saan nangyari, anong oras, at uh, ano siguro sa palagay mong personal na motibo kung bakit ka uh, pinagtangkaan sa iyong buhay. Dapat pakibukas yung mikropono.
Wala naman po. Daw panakot ang ata.
Muna kung tiga saan ka, uh, saan ka naninirahan ngayon, at uh, saan ka nagmula ngayong umaga ito?
Sa Mindoro po. Mindoro, Tubili po.
Mindo, sa Mindoro Occidental, Oriental?
Oriental po.
Ori- Oriental. Hindi Occidental.
Ano po?
Pwede mo naman tanggalin yung iyong ano, face mask para magkaintindihan. Ayan. Galing ka ng Mindoro at na, na, nagtrabaho ka rin ba kina, uh, sa mag-asawang Ruiz?
Opo, dati po.
Dati. Pero ngayon, saan ka nagtatrabaho?
Doon sa Paluan Tubili po.
Saan?
Tubili.
Ano yung barangay?
Barangay Paluan.
Ah, sa Paluan, bayan ng Paluan.
Opo.
So, ano yung nangyari ng isang linggo na binaril ka?
Opo. Ano, panakot lang ata po. Panakot. Hindi ko alam eh.
Ah, tinakot ka.
Hmm.
Saan ka binaril? Anong oras?
Alas nuwebe po.
Ng umaga, ng gabi?
Gabi po.
Gabi. Pinasok ka ng
Alas nuwebe.
mga P N P. Namumukhaan mo ba yung mga pulis na pumasok sa iyong tahanan?
Opo.
Namumukhaan mo?
Uh, pasok sa bahay po.
Opo.
Na hindi na ko kilala eh.
Pero namumukhaan mo?
Hindi po, naka, nakabonet.
Naka-, nakabonet. Ilan sila pumasok sa bahay mo?
Isa lang po.
Isa lang. Pinutukan ka baril o pinutukan ka?
Putukan lang po.
Buti nakaiwas ka.
Tapos papunta ako sa baba, sa likod ng bahay. Sunod sa akin. Putok uli doon sa likod.
Paputok sa taas o sa'yo?
Opo.
Sa'yo.
Sa baba na, sa taas na po.
Ah, hindi tinutok sa'yo.
Hindi po.
Pero yung unang putok,
Sa loob sa bahay po.
ikaw ang binaril.
Opo.
Kilala mo, hindi mo kilala, pero anong uri ito ng, ng tao? Mahabang buhok? Maiksing buhok?
Hindi na ko kilala po eh.
Ah, hindi mo kilala.
Hindi na ko kilala ang mukha.
Okay.
Nakabunit po.
So, hindi masasabing P N P yun, uh, Your Honor. Uh, ang pumasok sa iyo.
Pwede hindi pulis, pwede.
Hindi pulis yun. Pulis ba? Hindi naman pulis. O ano?
An-, ano suot?
Hindi po.
Ano suot?
Itim po.
Naka-uniforme bang pulis?
Hindi po.
Ah, naka-civilian?
Itim lang naka-jacket po. Tapos nakapantalon.
Naka-jacket lang. We cannot pinpoint if, uh, those involved are, uh, policemen or, uh, former military soldiers. So, sige, tuloy mo lang.
Tapos doon sa bahay, alas nuwebe ng gabi, sipa ng pinto. Sipa ng pinto, nagulat ako. Sabi sa akin, dito ka palang nakatira eh. Di ka rito naputok sa loob. Sabi ko, ihi lang ako. Sundan ko niya na putok doon sa likod sa bahay. Tapos takbo ko sa palayan, sa aming palayan.
Ano sa palayan?
Hindi na po. Doon lang sa bomba sa likod ng bahay po.
Nawala na. May narinig ka sa sasakyan, na umalis, nag-start, na motor, o ano.
Wala po.
Lakad lang.
Iwan ko po, hindi ko alam po.
Uh, nagtatakbo ka na. Ilang, ilang metro o kilometro ang tinakbo mo? Madilim.
Malayo po.
Sino ang kas-, sino ang kasama mo sa bahay?
Ako lang isa po.
Ikaw lang mag-isa?
Opo.
Ang bahay yun ng ano, ng ah, bantay doon sa palayan.
Opo, sa mga mga hayop po.
Iba amo mo.
Si Reyna po.
So, iba yung bahay naman ng amo mo.
O, iba, may bahay sila doon sa bukid.
Anong distansya naman nun?
Bahay din.
Hindi, anong distansya doon sa tin- tinutulugan mo kung saan ka pinaputukan?
Nasa bahay sa loob po.
Mga, mga ilang metro ang layo. Narinig kaya nila yung putok?
Na malayo lang ang mga bahay po. Ang lapit sa bahay namin po.
Malalayo, walang kapitbahay.
Wala po.
So, ngayon, for the record, uh, kagaya ng sinabi ni Senator Estrada, walang katiyakan kung ano yung bu- bumaril sa iyo. Kung ito ba eh pulis, uh, barangay tanod, o eh, mga kagalit ka ba doon?
Wala po.
Eh, Mister Chair, bago, bago nangyari itong pamamaril, no? Meron ka bang alam na banta sa iyong buhay?
Wala po.
Wala kang kaaway? Meron bang umaaligid sa iyong bahay bago nangyari itong pamamaril?
Wala po.
Sa iyong mga pinag, uh, pinagtatrabuhan, meron ka bang mga naging kaaway?
Wala po.
So, sino sa tingin mo ang uh, mastermind nito? Ang gumawa nitong, ang nagplano nitong pamamaril sa iyo?
Hindi lang ko alam po eh.
Ha? Wala kang alam kung wala kang idea kung sino ang uh, nagplano, uh, barilin ka?
Wala man po. Wala man na naman po eh.
Wala ka talagang kaaway.
Oh.
Wala kang banta sa iyong buhay bago itong pamamaril.
Hmm. Panakot lang ata yun eh.
Ano-ano po?
Panakot lang ata po.
Panakot. Bakit? Bakit, uh, pan, bakit mo sinabing panakot?
Na nabigla ako eh.
Nabigla?
Sabihin na bigla.
Ako po.
Bigla sa
Na nagulat ako eh.
Bakit nga po?
Uh,
Wala ka ba naisip kung sino gumawa nitong uh, pagplanong uh, pagpatay sa iyo?
wala po.
Pero sigurado ka na talagang gusto kong patayin nung, nung mamang nakabonet? O nananakot lang?
Uh, nanakot lang ata po eh. Siyempre,
Ah, so walang intensyon na barilin ka, na patayin ka. Ah, sa tingin mo, walang, walang intensyon na patayin ka.
po.
Ah, bakit, bakit sa tingin mo, tinatakot ka lang?
Ewan ko po, na bago lang ako dun sa, sa bukid eh.
Sino nakakaalam na doon ka nakatira sa bukid?
Ewan ko po, hindi na ko alam. Na gabi pala sila doon natulog.
Meron ka bang pinagsabihan na doon ako titira sa bukid?
Opo.
Meron ka bang pinagsabihan?
Wala po.
Meron ba nakakaalam sa mga kamag-anak mo, sa mga kaibigan mo, o sa mga kapwa pinagtatrabuhan mo?
Ah, wala. Wala naman kamag-anak po eh.
Na, ha?
Wala na akong mag-anak.
Wala kang kamag-anak. So, sa tingin mo talagang, sa, sa sarili mong opinion, na talagang tinatakot ka lang, hindi talagang, hindi talagang papatayin ka.
Opo.
Hmm?
Na may bala na kuwan eh. Wala na napapunta sa bahay eh.
Ano po?
Hindi naman napapunta sa bahay.
Hindi, alin?
Hindi na papunta na sa bahay yung may may tao sa bahay. Wala naman nakapasok, puro naman may bakod.
Tuluyan mo, wala naman talaga nakapasok doon.
Wala po.
Nagulat ka lang, may nakapasok. Sabi mo, sinipa yung pinto, di napasok ka.
Iwan ko po di nadadaan. Hindi ko alam na.
Hindi mo alam kung saan dumaan.
Opo.
Walang aso doon, walang nanonood ka raw ng T V, sabi.
Opo.
May kaso ka na ba dati sa kapulisan with the permission of Senator Estrada?
Wala.
Wala, hindi wala kang kaso, wala kang, uh, hindi ka nakasuhan. Saan ka dati nakatira bago dyan sa amo mong yan?
Meron po, nagtrabaho kami po eh sa Ilacapran.
Sino ang Franz?
From Luis.
Ah, Franz Ruiz.
Oo, doon kami nagtrabaho.
Anong bayan yun?
Opo.
Anong bayan yung pinagtatrabahoan mo dati kina Franz Ruiz?
Sa Mamburao po.
Mamburao. Tapos ito ngayon, kung saan ka, saan ka pinaputukan, ay pa-, Paluan.
Opo, sa
Lumi-, lumipat ka na ng bayan.
Opo.
So, nabanggit mo kanina, nagtrabaho ka kina Franz Ruiz. Gano'ng katagal ka nagtrabaho doon?
Ah, uh, lang ako rin po, ma may isang taon lang ata ko doon po.
Isang taon. So, nung nagtrabaho kina, yung mag-asawa na Ruiz, yung pinasukan mo, anong trabaho mo doon?
Sa mga gulayan po.
Gulayan.
Opo.
Ikaw ang naghahakot, nagtatanim o ano?
Hindi po.
Nagtatabas.
Kami nagkuha na baba ng mga gulay sa palengke po.
Palengke. Ayun. So, nagtrabaho ka. Nung nagtrabaho ka sa mag-asawang Ruiz sa Mamburao, may nakakilala ka ba ang Elvie Vergara?
Opo.
Ano, ano ibig sabihin nakilala mo? Nakasama mo sa trabaho?
Opo. Kasama namin trabaho yon.
Ha? Pakiulit?
Kasama namin trabaho.
Kasama mo sa trabaho. Ibig sabihin, isang bahay lang ang tinitira nyo.
Opo.
Araw-araw nakikita mo siya.
Araw-araw po.
Araw-araw nakikita mo. At uh, doon sa mahigit isang taon ka kamong nagtrabaho doon sa mag-asawang Ruiz, nung unang punta mo doon, uh, sino nauna sa inyo nung Elvie Vergara? Ikaw o siya? Ah, nauna siya.
Opo.
Dinatnan mo na lang.
Ha?
Na, inabutan mo na lang siya doon.
Opo.
Ayun. Nung, nung inabutan mo siya doon, nauna siya, ah, hindi mo alam kung gano'ng katagal. Nakakita pa siya noon?
Opo.
Ah, yung dalawang mata, nakakita pa.
Opo.
Ayun. Tapos, ah, nung umalis ka, nakakita pa siya?
Kita ko po.
Hindi, naka, yung meron pa siyang paningin, nakakakita pa siya?
Oo, mayroon pa po. Nakakita ko po.
Siya.
Opo.
Ilang mata?
Dalawa po.
Dalawang mata. Hindi pa siya bulag.
Hindi pa bulag ng masyado po.
Ah, hindi pa bulag. Ay, sabihin na hindi pa bulag masyado.
Parang, opo.
Malabo na? Kaliwa, kanan?
Kanan po.
Kanan. Pero nung nandoon ka, meron ka bang pagkakataon na nakitang ah, minanakit kay ah, Elvie Vergara?
Opo.
Ah, nakita mo na may sinaktan.
Opo.
Sino ang nakita mong nanakit?
Si, si Fran po.
Franz.
Yung babae.
Opo.
Paano, paano, with the permission of the chair.
Go ahead, go ahead.
Paano, paano nanakit si Aling Franz, si Ma'am Franz?
Na,
Anong ginamit niya? Uh, nanuntok ba?
ah, opo. Nanuntok.
Sa, sarili niyang kamao? Ano pa? May ginamit ba siyang mga uh, instrumento katulad ng kahoy o bakal?
Suntok, si, mm,
Pinukpok sa ulo niya?
opo.
Ano nga? Hindi, sabihin niyo sa akin.
Tapos po, na,
Hindi, sagutin niyo muna yung tanong ko. Anong mga instrumento ginamit niya para ipampukpok sa ulo ni Aling Elvie?
na martilyo po.
Martilyo. Martilyo.
Tilyo.
Opo.
Saan pinartilyo? With the indulgence of Senator Estrada. Saan minartilyo? Sa ulo? Sa mata? Saan?
Sa, kuan lang po, dito lang po sa likod.
Sa likod. Oh. Ano pa?
Na, na, sinuntok pa siya. Sinuntok ko siya po.
Sinandok?
Oh, sinuntok siya po.
Sinuntok.
Opo.
Saan? Sa, anong parte ng katawan?
Sa katawan o uh, mata po.
Sa mata.
Opo.
No, Nino.
Fran po.
Ng babae. Hmm. Ano pa?
Anong ginawa mo na? Hindi ka umawat? Hindi ka humingi ng tulong? Hindi mo sinabihan si yung amo mo na Franz na, "Ma'am, tama na po yan"?
Hindi po.
Bakit?
Bakit?
Natatakot ako po eh.
Ba't ka natakot? Alam mo na minamaltrato yung kasama mo sa bahay.
Balik ako ma... Balik kami mag-away eh.
Wala kang ginawang aksyon.
Ulit?
Ayaw ko ma mag-away po eh. Kaming dalawa eh. Hindi pa eh. Tatakot ko eh. Siyempre babae yan eh.
Okay. Uh, Mang Dodong. Ilan taon ka na ba? Mang Dodong, mas matanda pala ako sa'yo. Dodong, ilan taon ka na?
Mahigit ng trenta po.
trenta anyos ka na.
Oh.
Okay. Kalahati na edad ko. Ah, uh, gaano kadalas saktan si Aling Elvie?
Magabi lang siya po nasaktan.
Ha?
Gabi po.
Gaano kadalas mo nakikitang sinasaktan si Aling Elvie?
Diyan kami po eh sa loob sa kuan, kusina.
O nga, gaano kadalas? Araw-araw ba siya ginugulpe, sinusuntok, minamartilyo?
Dalawa po.
Anong dalawa?
Dalawang gabi po. Araw.
Dalawang gabi mo nasaksihan ang panununtok ni Aling Elvie o pagmamaltrato kay Aling Elvie. Dalawang araw lang?
Dalawang Dalawang gabi po.
Kapulisan natin. Sige. So, s- ilahad mo na yung tunay na pangyayari kung ano ang nalalaman mo, buong nalalaman mo sa sa pagmamaltrato, sa pa- panununtok, pananakit kay Aling Elvie ni Ginang France.
Primero na yan, pasok ka, bago ako nagpasok doon, sinuntok siya. Sinuntok, sipa, tadyak, untog sa, sa C R, sup-sup sa kuwan doon, loob ng C R sa, sa duro.
Hindi, kasi, kasi ulitin mo nga ano.
Nandun ka rin sa C R, nakita mo?
Opo. Doon, wala na po, isa lang C R namin doon po.
Malaki, malaki ba yung C R? Hindi, malaki, malaki. Bukas yung pinto. Ano ang nangyari? Paano mo nakita naman yun? Nasa C R.
Opo. Kita namin doon po sa may kuwan.
Bukod sa'yo, sino pa ang nakasaksi nito? Sino nakakita? Ikaw lang o meron pa iba?
Wala na po.
Wala nang iba. Nung nakikita mong ginugulpi si L B, Manang L B, ikaw lang ang nakakita. Wala nang iba? Wala nang ibang kasamahan ka sa trabaho na nakapanood din?
Wala po.
Ikaw lang.
Opo.
Mer- meron bang alam ka na insidente na ginulpi rin si Manang L B, pero hi- wala ka doon, iba naman yung nakakita?
Opo.
Meron naman ganon.
Opo.
Sino?
Sino naman yun nakakita?
Iwan ko po, hindi na ko alam. Siyempre, alam ko sa bukid eh. Umaga lang ako papunta sa bukid eh.
De, pero itong pinangyarihan kanina, na sinasabi mo may kusina. Anong ginagawa mo doon sa kusina? Doon ba kayo nakain lahat o nakakuha ng pagkain?
Opo.
So gabi-gabi nakuha kayo ng pagkain o nakain doon?
Opo. Doon kami kumain po sa loob.
So doon siya binubugbog.
Opo.
Yung kusina, meron C R.
Opo.
Eh di marami kayo nakain doon. Di, ilan ba kayo nagtatrabaho?
Dami kami. Dami kami doon po.
Marami. So bakit ikaw lang ang nakakita kung marami nagtatrabaho?
May nakita na ko siya po eh.
O, ano, pakiulit?
Nakita na ko siya po.
Di, di ko na, nakita mo siya.
Opo.
So nung, nung nandun ka, ikaw lang yung nakain doon.
Opo, pero mara, usahay marami kami.
Marami. Marami kayo nakain, pero ikaw lang nakakita doon sa C R.
Opo.
Hindi ba siya sumisigaw?
Ako po eh.
Ha?
Ayaw ko po.
Hindi, hindi sumisigaw si L B nung sinasaktan siya.
Ah, sabi niya, tama na te, tama na te.
Oh, hindi naririnig ng iba pang kumakain.
Sige raman kakain po eh.
Paano ulit?
Sige raman nila kumain eh.
Ah, sige lang. Naririnig nila.
Narinig nila po. Iba.
Pero ikaw, nakita mo.
Opo.
Siguro mamaya, pag dumating si ah, Manang L B, ah, Manang L B si ma- ma- mag-asawang Ruiz, ay ihilingin ng committee ito, ituro mo kung sino yung ah, Ruiz spouses. I'd like to acknowledge the presence, arrival of uh, Senator Raffy Tulfo, also a member of this committee. Morning, Your Honor. So ituloy mo. So nakikita mo, ah, pag, pag nakita mo yon, tuloy ka rin kain.
Opo.
Hindi kayo nag-usap ni L B na, L B, oh, magpatingin sa tayo sa doktor, samahan kita. Ganun, wala, wala kayo ganun.
Wala po.
Noong nabalitaan na si Manang L B ay nagtangkang tumakas at pumunta sa isang barangay hall, nabal- nalaman mo rin ba yon?
Hindi po.
Hindi mo alam na umalis siya.
Opo.
Hindi kayo nagkausap. Magkaibigan kayo ni L B?
Ibigan lang na trabaho po.
Hindi, kasi magkakil-, naging magkakilala kayo doon kasi nakisabay kayong kumakain, sabay kayo doon sa pagkakar-, nagkakarga din siya ng gulay?
Hindi po.
Ah, hindi. Doon, doon lang sa kusina mo nakikita.
Opo.
So, nung una mo nakita siya, medyo may bulag na yung kanang mata, yung kaliwang mata, o, ah, yung kaliwang mata, alin, pakiulit. Yung isang mata nakakita pa, ganun ba?
Kita pa po.
Noong nagtagal, nung umalis ka na, parehong mata, wala na.
Wala na po. Ah, wala.
Paano mo na, paano mo nalaman wala na?
Wala na po.
Magkano ang sweldo mo doon sa mag-asawang Ruiz?
Pero pasok namin po, ah, limang libo.
Ilan?
Limang libo po.
Limang libo.
Oh, tapos, ang dagdagan niya ay isang libo.
So, six thousand na.
Opo.
O, tapos, ayo, nakasweldo ka naman.
Hindi po. Ama rin bali-bali namin na mga cellphone po.
Hindi ko maintindihan. Pa-, panay ang bali mo sa cellphone? Paano?
Opo.
Paano ang bali sa cellphone?
Sa, sa,
Bumili. Pina-, pinapautang ka naman.
opo.
Pero may listahan yon kung magkano na yung nabali mo.
Cellphone lang po.
So, pag, uh, pag tinuos mo lahat yon, pasok ba doon sa usapan yung sweldo? Yung six thousand, five thousand, yung na-, nakuha mo? Pag, o hindi ka humingi na, ma'am, batayin niyo ako pasweldohin.
Wala po. Wala po eh.
Tinanong mo rin si Manang L B kung nasweldo siya.
Hindi na ako sa tanong po.
Hindi ka nagtaso. Trabaho ka lang, trabaho ka lang.
Oh, trabaho lang, trabaho lang.
Bakit mo naisipang umalis doon sa pinapasukan mong mag-asawang Ruiz?
Lakad lang ako po. Ah, siyempre, wala ko eh, kuan eh. Trabaho ng trabaho lang ka, wala kay Saudi Saudi.
Walang sahod. Sinaktan ka rin ba?
Hindi po.
Ah, hindi ka. Sinab-, pinagsabihan ka ba ng masama? Bawa sinabi ka, Dodong, masama, yung na-, minura ka ba?
Hindi po.
So ano ang trato sa'yo? Maayos o hindi?
Siya lang nagmamura po.
Sino nagmumura?
Si Fran po.
Ah, y-, yung lalaki, yung asawa, anong pangalan?
Si kuan po, si Jerry po.
Minumura ka?
Hindi po.
Ah, meron ba silang kasamang anak doon sa bahay?
Opo.
O minumura ka?
Hindi po.
So hindi ka sinaktan noon.
Hindi po.
E, meron ka bang alam na ibang kasamahan nyo sa bahay na minumura din?
Naririnig mo?
Hindi po.
Hindi, wala, meron ka bang alam na iba? Ilan ba kayo nagtatrabaho doon? O meron bang ibang nabalitaan ka na minamaltrato din, minumura, sinasaktan, bukod kay Manang Elvie?
Marami kami po. Iwan lang ko po sa iba. Hindi ko alam po eh.
Wala ka na, hindi kayo nagkukwentuhan, hindi kayo nag-uusap.
Hindi po.
Tahimik lang kayo doon.
Hmm.
Oo.
Mister Chair.
Uh, Senator Estrada,
Thank you, Mister Chair. Kasi naba, binasa ko yung iyong uh, sinumpaang salaysay, no? At ang iyong pahayag, nakalagay dito, nakita at naksa- nasaksihan ng dalawang mata ko po ang halos araw-araw pong ginagawang pananakit, panggugulpe at pagmamaltrato nila kay Elvie, lalong-lalo na si Missus Ruiz, na walang awa, walang puso, walang kaluluwa, at hindi makataong ginagawa niya sa kanya, kagaya ng pagbubugbog, panununtok, paninipa, pagumpog ng ulo ni Elvie sa C R at Inidoro. Kailan mo una nasaksihan ang sinasabi mong pananakit, panggugulpit, pagmamaltrato kay Elvie ng pamilya Ruiz, lalong-lalo na yung kanyang babaeng amo?
mo daw unang nakita. Pero before that, with the indulgence of my colleagues here, uh, pwede ka bang tumayo dito para ma, ma, ma ituro sa mga miyembro ng komiting ito kung sino yung tinutukoy mo na amo mo na nanakit kay Manang Elvie? Pwede kang tumayo. Please assist. Pwede mong ituro uh, in the presence of the committee member. Sino? Uh, the, the committee secretariat uh, is directed to reflect in the records of these proceedings that uh, alias Dodong has just pointed to a woman resource person whose name tag, nameplate indicates Missus France Garcia Ruiz.
So,
Isa lang, uh, Dodong? Isa lang yung tinuro mo.
so, so siya,
Yung nakaputi na babae. Let the records reflect the same.
so siya yung sinasabi mong nambubugbog at nanakit kay Aling Elvie. Tama po ba ako?
Sin mo na yung iyong face mask. Estrada, siya ba yung nanakit?
Opo.
Okay. Kasi y- merong, uh, sinump- merong sinasabi si Missus Ruiz noong nakaraang hearing na kaya nabulag si Elvie ay dahil sa pananakit ng kanyang kasamahan sa trabaho. Totoo ba ito? At isa ka ba sa tinutukoy ni Miz Ruiz na di umano'y nambugbog kay Elvie?
Opo.
Anong opo?
Ikaw ba nang bugbog kay Elvie?
Eh, hindi po.
Hindi.
Siguraduhin mo, siguraduhin mo. Baka kasi tanong ni,
Si Fra.
Hindi.
ni Senator Estrada eh.
<laughs> Isa-isa ko lang yung tanong, ha?
Sinasabi, sinasabi ni Missus Ruiz, kaya daw nabulag si Elvie, Manang Elvie, ay dahil ginulpi ng mga kasamahan nyo rin sa trabaho.
Hmm.
Kasama ka ba doon? Ikaw ba yon ng gulpe?
Hindi po.
Sino nang gulpe?
Si Fran po.
Yung tinuro mo kanina.
Opo.
Siya lang ang nanggulpe. Wala ka na, wala naman iba, wala kang ibang kasamahan na na nanggulpe kay L V.
Wala po.
Ha?
Wala po.
Ang sinasabi din niya, so ibig sabihin nagsisinungaling si Ginang France sa lahat ng mga sinasabi niya, sa lahat ng mga ipinahayag na noong nakaraang pandinig.
Opo.
Nagsisinungaling siya. Kasi ang sabi ni Ginang France na may, sino ba may gusto? May nag-away kayo, ikaw, tsaka si, hindi ko alam kung ikaw, tsaka si Manang L V, dahil may gusto ka kay L V.
Wala po.
Ha? Yun ang sinabi niyang, uh, yun ang ipinahayag niya noong nakaraang uh, pagdinig.
Wala. Wala naman po eh.
Hindi, kahit kailan hindi kayo nag-away.
Wala po. Hindi kami nag-away po.
Kahit kailan. Aling L V, kahit kailan hindi ba kayo nag-away ni Dodong o ni J M?
Hindi, hindi po.
Kahit kailan.
Opo.
May gusto ka ba kay Dodong?
Wala po.
May gusto sa'yo si Dodong?
Wala rin po.
Wala. So lahat ng mga ipinahayag ni Ginang France Ruiz ay pawang kasinungalingan. Totoo ba yun?
Op, opo, totoo po. Hindi po totoo.
Na gumagawa lang siya ng istorya na, na si, J, na si, si Dodong ang nanakit sa'yo.
Hindi po. Hindi po yan totoo. Sa Ate France po talaga nananakit.
Siya lang.
Opo.
Yung asawa,
Hindi. Paglasing lang po.
ano ginagawa sa'yo ng paglasing yung, yung lalaking amo mo?
Naninipa po. At nasa na
Sa kanya sipa, anong parte ng katawan?
buong katawan ko po.
Pati muka.
Opo.
Pati muka, sinisipa ka.
Sinusuntok po.
Sinusuntok ka sa muka. Nung lalaki, ano gamit?
Opo.
Kamao lang niya o meron instrumento na hawak?
Kamay lang po.
Kamay niya.
Opo.
Gaano kalakas ang suntok? Kasi lakas, kasi lakas ng suntok ni Manny Pacquiao?
Malakas po. Opo.
Ha? Opo. Eh, matutulog ka na noon. Hindi ka na mabubuhay noon. Ilang beses kayo sinusuntok?
Paglasing po siya.
Ilang beses sa isang linggo pag, pag nakainom?
Pag, pag may gusto, gusto lang po niya. Pag na- gustong uminom.
Pag gustong uminom, gaano kadalas yon?
Gabi-gabi, gabi-gabi po.
Gabi-gabi? O di araw-araw kang minamaltrato, sinusuntok, kung gabi-gabi siya nakainom,
Minsan po hindi. Pag may sumpong lang po si kuya. Pag mainit ang ulo.
pag may, pag mainit ang ulo.
Opo.
So sa buong, sinusuntok ka sa muka,
Opo. Buong katawan ko nga po.
buong katawan.
Opo.